Lumabas na ang pahayag ng Department of Justice, hindi raw ikinokonsidera si dating House Speaker Martin Romualdez bilang state witness. Pero habang sinasabing walang factual o legal na basehan ang mga ulat sa social media, marami ang nagtatanong. Bakit tila mas mabilis nilang linawin ang pangalan ni Romualdez kaysa linawin ang katotohanan sa likod ng flood control anomaly? Kung talagang patas ang investigasyon, dapat walang pinipiling pangalan, walang iniingatang apelyido. Pero sa tuwing mababanggit si Romualdez, pinsan ng Pangulo mismo, tila may automatic defense mode ang gobyerno. Ito ang uri ng kumpiyansa na matagal nang pinagkakaitan ng karaniwang Pilipino sa hustisya. Madali para sa malapit sa kapangyarihan, mabagal para sa ordinaryong mamamayan. Sinasabi ng D O J na kailangang dumaan sa Witness Protection Program ang sinumang gustong maging state witness. Tama naman. Pero ang tanong, bakit parang alam na nila agad na hindi ito ang direksyon ng kaso? Hindi pa nga tapos ang pagbuo ng ebidensya pero parang may kinakatakutang galawin. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, walang sinasantong pangalan. Kung may ebidensya, kahit kakampi, sinasampahan ng kaso. Ngayon, parang baliktad. Ang hustisya ay naglalakad sa dulo habang ang koneksyon ay dumadaan sa express lane. Ang D O J ay dapat tagapagtanggol ng batas, hindi tagapagtakip ng malalakas. Kung gusto nilang manumbalik ang tiwala ng bayan, ipakita nila na kaya nilang imbestigahan ang malapit sa trono nang hindi natitinag. Dahil kung hanggang salita lang ang patas at mabilis na investigasyon, baka sa dulo, ang totoo, hindi hustisya, kundi proteksyon. Kaya't habang inaasahan ng taumbayan ang katotohanan, isang paalala ang paulit-ulit na pumailanlang. Sa Pilipinas, mas mabilis pa rin ang paglinis ng pangalan ng makapangyarihan kaysa paglutas ng krimen ng katiwalian.